Ibinida po ng Department of Education ang kanilang tagumpay ngayong taon para sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon. May report si Kenneth Paciente.
Taon ng pagsisimula, ganyan inilarawan ng Education Department ang taong twenty twenty-three. Sa pagbabalik tanaw ng kagawaran ngayong taon, ipinagmalaki nito ang ilan sa kanilang tagumpay para sa ikabubuti ng edukasyon sa bansa. Una na rito ang paglulunsad ng matatag agenda para solusyonan ang mga hamon sa basic education. Gayon din ang pagtatatag ng procurement strand at school infrastructure and facilities strand para tugunan naman ang kakulangan ng mga classroom. Katunayan, aabot sa two thousand two hundred one na classroom ang naipatayo ng DepEd ngayong taon. Higit isang libong classrooms ang naisaayos habang higit walong daang health facilities naman ang naipatayo. Ayon sa DepEd, bagaman may blended learning modality bunsod ng pandemya, iba pa rin ang in-person classes.
Kailangan pa rin natin ng ah, tamang infrastructure para maging epektibo yan. That's why tuloy-tuloy yung mga programa natin para mapaigting pa or to strengthen yung mga infrastructure natin tulad ng pagbili ng mga e-learning carts at lalong-lalo na yung internet connectivity.
Naging puspusan din ang pagpapatayo ng DepEd ng mga last mile school classrooms na sa ngayon ay umaabot na sa apatnapu't lima. Tinutukan din ang hamon ng mga eskwelahan pagdating sa internet connectivity. Nasa twenty-five schools na ang nagka-Starlink connection habang dalawang libong eskwelahan ang nabigyan ng satellites. Kabilang din sa napagsumikapan ng DepEd ang paglulunsad ng matatag curriculum na layong mabawasan ang pasan ng mga mag-aaral pagdating sa kanilang mga asignatura. Nakapag-pilot implementation sa tatlumpu't limang eskwelahan sa pitong rehiyon sa bansa. Inilunsad din ng DepEd ang National Learning Camps ngayong taon upang makarecover ang bansa mula sa learning loss bunsod ng COVID nineteen pandemic. Gayun din ang Learning Rights Protection Office at Learners Telesafe Contact Center Helpline upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral.
Marami pa tayong mga challenges, no? Malayo pa yung ating biyahe nga, ika nga. But unti-unti naman po umuusad tayo at uh, sa tulong hindi lang ng mga kawani ng DepEd pero pati na rin, no, using the whole of nation approach, ay unti-unti na rin nating masasagawa yung mga reformang gusto natin.
Isinulong din ng DepEd ang karagdagang pondo upang matiyak ang nutrisyon ng mga estudyante. Hindi rin nakaligtaan ng DepEd ang kapakanan ng mga guro, kaya naman target na mailabas ang guidelines para sa pagtanggal ng admin task sa kanila. Nasa proseso na rin ng DepEd sa pagtanggap ng nasa limang libong administrative personnel na gagawa ng admin task sa mga paaralan.
Nakatutok po tayo ngayon dyan. Tapos na po yung final draft. It's just undergoing legal review. So we're expecting po talaga na before the year ends, mailalabas po natin yung guidelines na yan. Dahil talagang napapansin natin na yan ang kadalasang reklamo from the field na talagang tambak ng admin task yung ating mga teachers.
Tiniyak naman ng DepEd na palalakasin pa nito ang iba't ibang programa sa susunod na taon, kabilang na ang Catch Up Friday upang mas matuto pa ang mga estudyante. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.